Sarap nung bulaklak tsaka yung patola. Oh. No? Naspak naman ni George. Oh, na yun. Maduman makan ko yun kakabsat. Ay. Mm-hmm. Apaw, gimas ni George. Hmm, pwede na natin ilagay yung mga gulay kakabsat. O, lagay na natin tong patola. Oh, gimas ni George. Gimas, gimas ya. Sunod na natin tong bulaklak ng kalabasa. Parehas lang na madaling maluto to kakabsat. Oh, unlimited sabong ti karabasa. Gimas yan. So yan, takpan lang natin saglit kakabsat. Pakuluan lang natin. Then hanguin na natin. Eh no, ako nagtagsin. Mm-hmm. Sarap nung bulaklak tsaka yung patola. Oh. No? Naspak naman ni George. Oh, na yun. Maduman makan ko yun kakabsat. Ay. Mm-hmm.
Pray muna tayo kakabsat bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Ayan, may mangga tayo. Manggang kalabaw. At po na yan. Kinas ng George. Hmm, sumamit. Lasang-lasa mo talaga yung bulaklak, tsaka yung patola, tsaka yung mais na manamis-namis. Unang subo para sa inyo, kabsat. Oh. Pudot. Hmm. Hmm, grabe. The best. Kain kakabsat mga tayo. Kain po tayo. Mm. Whew. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na O F W. Lagi niyo po silang gagabayan, iwas niyo po sila sa tukso. Always nabigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. And then they will live happily ever after. Maraming salamat.